So, hello po. Hello po mga ka-LRT. Welcome back po sa ating munting YouTube channel, Ligay Raymond's TV.
Saka punta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.
So, andito po tayo sa warehouse po ng bigas. So, ayun po, pipick up po ng bigas yun. Nandito lang po tayo sa bungad. Dahil hinihintay po natin si Commander na kagagaling lang po sa trangkaso. Sinasama pa ng paramdam. So mamaya doon po tayo pupunta sa likod. Doon sa pinakandulo. Dahil andun po yung kuha ng stock. Kasi dito po, iba po yung ano dito. Iba po yung ano dito. Alam nyo na. Iba po yung mga kukuha dito. Siguro mga talagang pangmalakasan, pangmaramihang kuha dito. Yan. Ayun, laki oh. Laki po nitong warehouse ng bigas dito. So, isa po sa problema ngayon ng ating bansa ay ang bigas. Hindi naman po nagkukulang sa bigas. Marami po tayong stock na bigas. May mga tao lang po talagang nagtatago, nag-hoarding ng bigas dito po sa ating bansa. Na talagang pinagtutuunan naman po ng pansin ni PBBM at talagang sinusolusyonan. Nag-ano pa nga po si PBBM, nag-maintain ng price sa 40 pesos. So sa mga nananamantala, sa mga nagtatago ng bigas, eh, iwas-iwasan nyo na po yan dahil hindi po magandang gawain yan para sa ating bansa, para sa ating mga kapwa Pilipino. Sila po nahihirapan sa inyong mga pinaggagawa. So sa mga lahing dilawan, huwag naman po kayong ganyan. Konting mali o kahit walang mali, ginagawa nyo ng mali. Sa bigas, sa sibuyas, lalo na ito si Pangilinan. Talagang nag-ano pa ng sibuyas sa ibang bansa, namura daw. Ay, anong gagawin namin doon? Mamamasa pa kami pang aeroplano. So, pangit naman po yun. Buti ikaw, may pang aeroplano ka para bumili ng murang bigas sa ibang bansa. Ako, mali po yan. Mali po yan mga ganyang galawan. Sa bagay, sanay po kayo dyan sa mga ganyang galawan. Yung magpalubog ng gobyerno. Di po ba, mga lahing dilawan, kaway-kaway. Alam niyo po ba, mga lahing dilawan, alam naman natin na alam ninyo na noong panahon ni President Ferdinand Marcos, na talagang tayo po ang nag-export ng bigas. Dinadayo po tayo ng ibang bansa. Nagpapaturo po kung paano magtanim ng palay.
Tama po. Alam nyo po yan. Talagang tayo po ang nag-export ng bigas. Pero sinayang po, sinayang ninyo mga lahing dilawan. Sinayang nyo yung kaginhawaan ng mga Pilipino noon. Dahil sa inagaw nyong panunungkulan, nagkawendang-wendang ang lahat. Lahat-lahat, nagkawendang-wendang dahil sa mga pinagagawa nyo mga lahing dilawan. So, sa ngayon po, sinusolusyonan po ng anak na si PBBM po, yung mga kapangitan ginawa nyo sa ating bansa. Ang napakapangit ng ginawa. Napakapangit ng ginawa nyo, mga lahing dilawan. Inagaw nyo yung panunungkulan para sa inyong pansariling kapakanan. Wala. Wala talaga. Ngayon, dinaranas ng mga Pilipino yung mga pinaggagawa ninyo. Tapos ngayon, nananabotahe kayo sa pagtatago ng mga bigas, mga lahi kayo ng dilawan. Tinatago nyo para magmahal at isisi kay PBBM ang mga pinaggagawa ninyo. Mag-move on na kayo. Magbago din pag may time. Huwag pang sariling interest lang. Nako po. So yan po yung part na yan ay ano, gilingan po hanggang sa kabilang side. Gilingan. Diyan po minamanufacture para maging bigas yung palay. Sa side na yan. So ayan po, may mga lalabas na kumuha po ng bigas. Yan, isa. Malamang sa kotseng yan, sa van na yan, meron din po yan. O ayan, si kuya, nakamotor, meron din po yan. So ayan, si tatay, pipick up na rin ng bigas doon sa dulo. Yan, pupunta po sa dulo yan, doon po kukuha ng bigas. So ayan po, bagong bayong palay. Bigas na po yan, bagong bayo. So dire-diretso lang po dito. Hindi po nagtatago dito ng bigas. Dire-diretso po, benta ng benta. Kung may kukuha, bigay. Hinintay ko pa si Commander, wala pa. Nakapila pa siya. Babayad. So yun, laki ng truck oh. Diyan po sinasakay yung mga palay sa malalaking truck. Ayan. Diyan po, sinasakay. So ayan, magde-deliver ng palay ito. Yan, panipalay po laman yan. Galing po kung saan probinsya, hindi po natin alam. Laki oh. Punong-puno ng palay yun.
Pipick up din po ng bigas ngayon, mga yung Ford Everest, pipick up din ng bigas yun doon sa dulo. So susumpa natin yung lugar na to. Kung makikita po natin yung mga makina, malalaking makina. So ayan po yung mga gilingan ng palay, hanggang doon sa dulo. Hanggang doon sa taas po, ayan. Laki po, di ba? Marami pong division tong gilingan ng palay dito, hati-hati po. Bali, isa pa lang po yan. Tapos sa kabilang side po diyan, meron din po. Tsaka doon sa kabila, sa likod po niyan, meron din po. Tsaka doon sa dulo, meron pa din pong gilingan ng palay sa dulo. Sabay repack na po yan. So, tagal pa si Commander. Marami po kasi nakapila. Waiting, waiting pa din. Kumuha rin ng bigas sa tricycle. Ayan. Oh. Yung isang truck po ito, tapos na magdiskarga ng palay. Ayan, palabas na po. Palabas na, tapos na magdiskarga ng palay. Commander. Yan na si Commander. Punta tayo sa dulo. Punta na tayo sa dulo. So, ayan, karga na sila.
Sa loob na ba ako para mahawakan?
So, ayan po mga stock ng bigas dito. So, isa lang po yung order natin ngayon. So, thank you for watching po. Ingat po and God bless. Thank you po.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.